Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdesisyon na nga po ang Golden State Warriors sa trade ni Draymond Green. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nakikipag-trade talk na nga po ang Lakers, especially si Rob Pelinka, sa ibang kupunan. Simula nga po nang magbigay ng problema si Draymond Green sa Golden State Warriors, ay lumabas na nga po agad sa social media ang mga trade rumors patungkol sa kanya. Yes, ito lang naman nga na po ang isa sa mga paraan upang matanggal na nga po nila ang drama sa loob ng kanilang organisasyon. Plus magagamit rin naman nga daw po nila siya bilang trade asset upang makakuha sila ng at least isang magaling na superstar na available ngayon sa trade market na maaaring makatulong kay Stephen Curry pagdating sa pagbubuhat sa Golden State Warriors ngayong season. Halos wala na rin naman nga pong nangyayari ngayong maganda sa kanilang mga ginagawang adjustment, kaya kailangan na kailangan na nga daw po nilang madaliin ang pag-trade kay Draymond Green. Pero kahit na ganoon mga katrops, ay naninindigan pa rin nga po ang Warriors na hindi pa nga po nila iniintindi ang mga trade rumors ngayon sa kanilang team, especially kay Draymond Green. Gayong mas nakafocus pa nga po sila sa paggawa ng bagong game plan na magpapapanalo sa kanilang mga susunod na laro. Isa pa, wala rin naman nga po sa kanilang plano na i-trade si Green, gayong naniniwala nga po sila na malaki pa rin naman ang maiaambag nito sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nakikipag-trade talk na nga po ang Lakers, especially si Rob Pelinka, sa ibang kupunan. Sa pagpasok nga po mga katrops ng bagong taon, ay ibinulgar na nga po agad ng isang NBA insider na kasalukuyan na nga pong pasekretong gumagalaw ng front office ng Lakers sa loob ng trade market sa pangunguna nga po ng kanilang general manager na si Rob Pelinka. Yes, ayon nga dito mga katrops, sinisimulan na nga po nito na makipag-usap na sa iba't ibang kupunan, gayong nag-aalala na rin naman nga po ang front office ng Lakers sa mga nangyayaring pagkatalo ng kanilang team sa kanilang mga nakalipas na laban. Kaya hindi na nga po nag-aksaya pa ng oras si Rob Pelinka na makipag-trade talk sa mga teams ng Chicago Bulls, Atlanta Hawks, Toronto Raptors, Brooklyn Nets, at maging ang Utah Jazz kung saan narito nga po ang ilang mga nabanggit na players na target nga po nila makuha sa isang trade, katulad na lamang nila DeMar DeRozan, Dejounte Murray, Pascal Siakam, Royce O'Neale, Dorian Finney-Smith Jr. at si Lauri Markkanen. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Paunti-unti na nga pong nagiging desperado ang Lakers since nangangamoy na ito na lamang nga po ang natitirang paraan upang mapalakas ang kanilang lineup sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.